Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan ka na rin lang, panoorin mong buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha mo. At syempre, kagaya ng lagi kong sinasabi at pinapakiusap sa inyo, yung mga dumadaan dyan ng mga ads, lalo na kung short lang naman, sana wag nang mag-skip, tulong nyo na sa channel ko. Thank you so much. Salamat sa inyong lahat. Sa mga nakaraang mga videos, gumawa ako ng computation ng iba't ibang egg production percentage at yung presyo ng feeds at saka selling price ng itlog. Kung natatandaan ninyo or kung napanood ninyong maigi, kung pinatinapos nyo yung mga video, mer- gumawa ako ng computation para sa ninety percent egg production na ang presyo ng feeds ay mababa at ang selling price ng itlog ay mataas. Tapos, gumawa rin ako ng video about, uh, sa seventy percent production, pero nananatiling mab-, uh, yung presyo nakagaya dun sa ninety percent ang presyo ng feeds at yung selling price pareho pa rin ng selling price kagaya dun sa ninety percent egg production. At meron pa rin isa na ginawa ko yung seventy percent egg production, pero yung presyo lang ng feeds ang pareho doon sa, uh, ninety at saka yung isang seventy percent, no? Tapos, uh, yung, uh, egg selling, ano, selling price, no? Yung egg selling price ay bumaba, mas mababa kaysa yung selling price ng kasalukuyan. Uh, kung hindi nyo pa napapanood ang mga yon, sana mapanood ninyo, uh, para mapagkumpa-kumpara nyo. Kasi ginawa ko yung mga video yon para, um, mapag-compare nyo for comparison yung kita, no? Pare-parehong one thousand heads layer yon, pero, uh, for comparison yung ginawa ko, no? Pa-, tsaka para ma-analyze din, no? Na ganito pala, ah, ganito pala ang, ah, kita pagka one thousand heads layer na mataas ang egg production percentage, mababa ang presyo ng feeds, mataas ang selling price. Ito rin pala ang kita pagka, ah, mababa na. Kung napansin ninyo, extreme yung ginawa ko, di ba? Nandun tayo dun sa mataas na egg percentage at dun sa mababang egg percentage. Ay, makikita nyo, maa-analyze nyo na pag mara-, ah, pag ano, yung one thousand heads layer, ah, yun pala ang kita. Pero pag bumaba na ang presyo pala, tapos bababa rin yung presyo ng selling price, kahit na nakasteady yung presyo ng feeds na mababa, ay ito, ito na lang pala ang kita. Kung napansin nyo, di ba, yung one thousand heads layer, ang kita niya ay, ah, one hundred thirteen thousand plus, no? And then yung, ah, yung na-, yung ninety percent yun ha, yung seventy percent na isa na pareho din ng price ng sell, ng egg selling price at saka price ng feeds, kagaya dun sa ninety percent ay Halos nangalahati na kasi nga bumaba yung egg percentage, yung egg production, no? Tapos dun sa isa, ah, pareho ding seventy percent. Pero, di ba, nakita nyo kung paano bumaba pa rin. Kasi nga, nakasteady yung, ah, presyo ng feeds, pero yung selling price bumaba. Mas mababa pa kaysa dun sa, ah, selling price ng dalawang kinompute ko, no, di ba? Kaya dun mo ma-analyze na hindi lang dun sa dami ng ano, hindi lang dun sa dami ng, ah, alaga mo makukuha yung laki ng kita. Kasi baka yung iba iniisip nila na, ah, kailangan marami akong alaga, kailangan marami akong layer na mapapangitlog, ganon. Pero siyempre, yun ay, ah, pwede naman, no? Mas marami ang alaga mo, mas marami ang kita mo kung mataas ang egg production mo, magandang management mo dun sa mga layer mo, at nandun ka sa panahon na mababa ang presyo ng feeds, mataas ang presyo ng itlog. Pero siyempre, no, ah, yung mga marami pa rin, ano, mga backyard raisers na naghahangad din ng mga nakikita. Kaya yun, kahit na nakakompute tayo ng one thousand, ah, heads layer ng mga, ah, production, yung kita nila, ganon, yung expected, no, yung possible na kikitain nila monthly, ah, lalo na ngayong ber months, no, eh, hindi natin, uh, iniitsapwera yung mga backyard raisers, mga backyard, ah, egg producers na nag-iisip din or mga nagpaplano din na mag-put up ng ano, mag-alaga ng kahit na, ah, pag-uumpisahan pa lang nila ng mga fifty heads layer, no? Kasi, di ba noon, ako, ah, nag-compute na ako ng mga panahon na masyadong mataas ang feeds, ganyan, tapos ma-, mababa yung production, lugi yun. <laughs> Oo. Pero, ngayong ber months, no, ah, siyempre kahit na, kahit na maliit lang, oh, kali-, kahit na maliit lang yung bilang ng, um, layer na alaga mo, dahil backyard nga lang, no, di ba? Ah, fifty heads, sabihin mo na, kasi ang dami talaga, maraming nag-aalaga ng fifty heads, one hundred, forty-eight heads, ninety-six heads, ganyan, sixty-eight heads. So marami akong nakikita, no, na mara-, na may mga inaalagaan sila, batch by batch naman, siyempre. Batch, isang batch, forty-eight heads. Sa susunod, malapit ng magkal, mayroon na ulit silang mga forty-eight heads, mga ganon. So, pero usually, ganon talaga ang bilang ng inaalagaan ng backyard. So, ah, kukumpitin pa rin natin ulit ang, ah, possible na kita ng fifty heads layer ngayong ber months. Ah, kasi siyempre naman, di ba, one thousand heads yun eh, di ba? Yung fifty heads layer, syempre pareho pa rin ang kakainin ng mga yon doon sa kinakain ng, um, one thousand heads na one hundred ten grams per head per day. So, ibig sabihin, yung fifty heads na layer, kumakain niya ng five point five kilos a day. Kung fifty heads layer ang alaga mo, usually, uh, per kilo ang pagbili, no? Sa thirty-one pesos. So, ilagay natin sa thirty-one pesos kasi, uh, malamang bibili ka lang ng mga ten kilos, uh, twenty kilos, mga ganyan, no? Kasi pag isang bag naman ang bibilin mo bigla, tapos, uh, medyo hindi maganda yung, uh, uh, lagayan mo, no? Papawisan yung ilalim ng sako, tapos titigas yung feeds dun sa ilalim, sayang yung natitira dun sa ilalim, uh, aanta. Ngayon, thirty-one pesos. So, i-compute natin ng thirty-one pesos. So, five point five times thirty-one pesos equals one hundred seventy pesos and fifty centavos. Yan ang daily consumption nila. Yan yung amount ng nakakain nila araw-araw. Tapos, yung, uh, selling price ng itlog, dahil ano, ang ninety percent production ng fifty heads, no, ay forty-five pieces lang. Ibig sabihin, isa't kalahating tray, huwag ka nang magano, huwag ka nang mag-farm gate price. Retail na ang gawin mo. Yung forty-five pieces na itlog, sa kapitbahay mo palang ubos na yon. So, pag retail price, usually, no, nine pesos. Oo, pagka assorted yon, nine pesos. Dito sa amin, ha, <laughs> nine pesos. O yung iba, ten pesos binebenta nila. Kung kukumputin natin yung one hundred seventy, uh, pesos and fifty centavos na kinain nila ng, uh, araw-araw, no, isa sa isang buwan. So, uh, one hundred seventy point five times thirty equals five thousand one hundred fifteen. So, doon naman sa selling price, kasi retail price nga ang pagbenta mo, di ba? So, nine pesos times forty-five equals four hundred five pesos. Yan ang, uh, gross sales mo daily, four hundred five pesos. Kung iipunin mo yon, no, ng isang buwan, times thirty days equals, meron kang gross sales na twelve thousand one hundred fifty. Kung babawasin natin yung, uh, kinain nila na five thousand one hundred fifteen doon sa twelve thousand one hundred fifty, magkano ang matitira? seven thousand thirty-five. Ibig sabihin may matitirang seven thousand thirty-five pesos. Meron pa tayong babawasin dyan sa seven thousand thirty-five. Uh, yung one thousand na medicine, kamo na lang, no? Isang buwan yan. Tapos, two hundred na tubig at two hundred na rin yung kuryente. Wag na yung five hundred, no? Kasi ano na lang, magko-contribute ka na lang. Kasi dun sa mga previous na ano ko nun, vlog ko, <laughs> five hundred nilagay ko. So may nag-question. <laughs> Totoo naman, no? Kasi parang sabi ko nga may allowance, no? Bibigyan mo ng allowance kasi papa, ano, pataas-pataas ang kuryente, eh, kuryente. Pero ngayon, sige, idikit mo na lang, na, uh, nakadikit ka naman dun sa bahay mo, kukontribute ka na lang two hundred.
<laughs> Di one thousand four hundred, no, ang babawasin doon. So, may matitira pang five thousand six hundred thirty-five. Yun, yun ang matitira pa. So, ibig sabihin, yun ang monthly income mo ng kung may fifty heads layer ka, uh, na ninety percent ang production mo, mababa ang ano mo, mababa ang presyo ng feeds at mataas ang presyo ng itlog. So kung fifty heads layer lang ang alaga mo, huwag ka nang mag-hire ng laborer mo. Kasi kung five thousand six hundred thirty-five lang yung net income na ng ano, no, dahil ninety percent nga at saka nagkataon na mababa ang presyo ng feeds at mataas ang presyo ng, uh, selling price ng itlog, no. Eh mag-hire ka ng three thousand na laborer. Ibig sabihin babayaran mo siya ng three thousand. O di ba? Tapos baka hindi pa niya aayusin maigi yung ano, yung inaalagaan niyang layer mo, babayaran mo siya ng three thousand. Ang matitira na lang sa'yo, two thousand six hundred thirty-five. Di ba? <laughs> Di ba? Mm. Kaya, ano na lang, tiyagain mong ikaw. Kahit na may other, ano ka, other source of income, hindi ka pwedeng doon ka lang dedepende. Kasi kung doon manggagaling lahat, eh, hindi kakayanin. Hindi kakayanin. Kasi uh, maliit lang yung population, no? At saka syempre, alam mo naman ang trend ng itlog, bababa, tataas, bababa, tataas. Yung presyo din ng feeds, bababa, tataas, bababa, tataas. So, uh, kung ang kita mo ngayon, halimbawa, no? Kasi ber months nga, eh, yan ang, ang monthly income mo. Nagkataon na mas maganda ang presyo ng itlog at bumaba ang presyo ng feeds, no? Eh, pagdating ng panahon na mababa na yung presyo ng itlog na naman, no? Kasi dagsa nga. Tapos ang presyo ng feeds baka na naman mamaya biglang tumaas. Eh, kaunti lang talaga ang matitira. Matitira doon sa uh, monthly income pagka ganon. O, di ba? Lalo na kung bumaba pa ang production mo. Parang kung, uh, parang kung uh, seventy percent uh, egg production, no? May kinumpute ako pero hindi ko na i-ano, hindi ko na i-compute dito. Sasabihin ko na lang, no? Uh, yung kinumpute ko, uh, kung halimbawa seventy percent ang egg production mo tapos ang presyo ng uh, uh, feeds ay ganito rin, no? Yung kagaya ngayon na mura. Tapos ang presyo ng itlog ay uh, maba-, mas mababa kaysa ngayon na yung as in kagaya nung nakaraan na mag-a-average ka lang ng one hundred seventy-five uh, pesos per tray, no? Eh magkano lang ang per, uh, per piece na kahit i-retail mo yon. Alam niyo ang kikitain na lang pag seventy percent ang production, ang kikitain na lang ng uh, egg producer na backyard, no, ay eight hundred plus na lang. Ganon. Kung bumaba ang production, bumaba ang selling price ng itlog. Kaya Yun yung ano, yun yung mga, ah, trend, <laughs> yun yung mga, ah, bulusok-bulusok ng ano, pabulusok pababa, pabulusok pata ay ano, pa paangat pataas, gano'n. Yun yung trend ng itlog. Kaya 'pag pumasok ka sa, ah, industriya ng ano, pag, ah, manukan 'no, yung pag-i pagpapaitlog, eh, nakahanda yung sarili mo, nakahanda yung ut yung utak mo, yung isip mo, ah, yung puso mo <laughs> na na ngayong araw na 'to halimbawa ma malaki ang kita mo, bukas baka hindi naman gano'n, ah, baka sa susunod mga hindi pa, tapos biglang aangat na naman. Eh, dito sa ano, enjoyable itong ano, itong industriya ng itlog. So, yung mga nagbabalak ng ano, na mag na mag-alaga ng, ah, layer 'no, mag-alaga, siyempre mag-umpisa ka ready sa ready to lay. Yung mga nagbabalak at saka yung mga nandun na, na yun ang bilang ng pinaplano nila or yun yung bilang na hinahawakan na nila ngayon, inaalagaan, pag-igihin ninyo yung pag-aalaga. Kasi malaki ang epekto ng egg production doon sa presyo ng itlog. Ganon. So, yung tatlong yun may relationship. Kagaya ng lagi kong sinasabi, may relasyon ang tatlong yan. Ibig sabihin, ah, bababa ang isa dyan o tataas ang isa dyan, may pagbabago doon sa, ah, ki-, sa possible na kita ng egg producer. Ganon. So, sana may natutunan kayo dito sa video ito na naman at sana, ah, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin siyempre ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo at patuloy na i-share ang channel ko at saka yung mga videos ko. Alam niyo, nagpapasalamat ako kasi dun sa monthly, <laughs> ah, monthly analytics ko, nakikita ko hindi nawawala ang mga nag-share. At salamat, salamat. Hindi ko man kayo kilala, hindi ko kayo nakikita. Darating din siguro ang panahon na magkikita-kita tayo. Sana pagpalain tayong lahat.